Talagang, ay, putang garud. Ay! Grabe, ayun na guys. Ayun na. Ay, dire-diretso na. Uga na. Oh.
Nagrarlagata ka ng loob. Pag naputol ang bahay, basa ang mga pamilya nanami.
Nasa lupa? Yung TV?
Bigay, wag lang yung ilang
50 mil. Ay, puta. Yan talaga. Si Chiang Ming nga daw at saka si Imboy ay nasa kwarto. Sinipa
Kanina. Tao-tao. Kailangan mo. Tulak natin kaya tao. Kanina noong umpisa pa lang.
No, grabe na binaba oh. Grabe na binaba niya no.
Sige lang ang baba.
Sige lang ang baba. Kasama doon sa may lugar na yung paikot doon oh. Grabe na oh. Ano na oh. Yeah. Mga isang metro na ang binaba. Yung kabiyak ng bahay. <coughs> Wala na, bikra na palang ilalim. Nabarali na doon.
Kalaban pa yung ano, yung mga bakal niya. Yung wire na yun. Sabihin mo kay Gilvin ay putulin na ng ano. At butong na niya mga tao.
Tayo na talaga kasi muna. Wala din naman, ano, hindi na din matitirhan. Ayan na mga idol, ang dami nang nanonood. Malulubat na po. <laughs> Wala na. Sayang ang bahay talaga.
Ayan na po, basta po di na po makakadaan dito ano, yung mga ano natin, mga kababayan natin na mga biyahe po. Palabo, pa Camarines Norte, ayan o, Dait. Basta po dadaan dito sa lugar na ito ng Cabungahan ay naglikaw na po kayo. Pero pag single po, nakakadaan-daan man, nakakapakiusap pa. Pero pag mga four wheels po, delikado po at hanggang sa tabi po kasi yung gatak, hanggang sa gadun sa may tabi na yun.
Ayun, diretso na. Bilis na naman ng lupa. Bibigay na.
Tuloy na ang baba, oh.
Ayan na po, natatapos na po ang pelikula.
Naipit na rin yung aso. Tagal, matagal mag...
Black. Dilik ka na, diretso na. Oh, ayun na. Uga na. Ay! Bilis na, bilis. Ang bilis na ng baba. Ang bilis na ng baba, ayan na. Grabe.
Pare, gatak na.
Gatak na gatak na. Ay! Ayun na. <coughs> Ayun na po, ayan na. Grabe, sayang po ang bahay, sayang. Ay, sayang po ang bahay ng aming kabarangay. Nadali po, nadadamay po ng ano, umuulan pa.
Lubat na, lubat na.
Naglalaga pa ka na mga idol. Umuuga na, umuuga na talaga.
Tuloy na yan.
Ay, talagang diretso na oh. Mahihimay, mahihimay ang bahay.
Paraliin ko dyan tayo.
Talagang naka-slide na, no? Tagilid na talaga.
Lalabiti ka na, oh.
Wala, oo. Ay, layo na ilalim.
Nadadali ng ilalim.
Ay, kita na, oh, nagagagaya na, oh.
Ha?
Kita na.
Didiretso na?
Oo.
Bababa na? Oo.
Oh, diretso na. Dahan-dahan na.
Oo, ayan na. Ay, diretso na nga. Ayan na, pumutok na yung pader.
Lumabas ang mga ano, buti na
Oh. Di na kinakaya.
anuhan ng mga tuyo.
Wala man lang maski ugat ay. Mga ano-ano.
Motor lang. Delikado pa ang motor. Kung machip ko hanggang bumaba dyan.
Yung labo-labo paggabi. Ay, sus, Ginoo, lalim. Pag nakamotor, hindi alam. Aya!
Aro na.
Ayan na. Ay, yun pati ba yung hose?
Ano yung kusina yun ay? Yung ano na yun, may... Yung tapat na yan ang maguguho na yun.
Ngala na, diretso na, umulan pa ay.
Buti, nahila yung sasakyan. Pero pag gumanon, matukod yung poste, hindi matuloy. Ay, sasakyan na yun, oh.
Kung di natagkuha yung kutsi, ay sasakyan, wala na. Nauna na yung nahulog. Laki na ng ano. Talagang tayo-tay na.
Ay, na pa lang, ano pa, ulan pa.
Nag-ulan pa. Ah, wala na.
Ate, gumuho.
Ay, naya na.
Hintay gumuho, taga bibig.
Kaya na talaga. Ganyan pala yan. Wala na. Nabali na yung bali na. Ayan na, umuga na. Jesus. Sayang ang bahay. Guruloglaga na. Diyos ko po. Ayan na. Ay. Nag-ulan na. Diretso na.
Tuloy na ang pabatangas nito.
Ay. Ay, naglabas na ang plato. Ay, naglabas na.
Dala na ang mga plato, nabutas na ang flooring.
May nakita ko may pinirito pa. <laughs> Nakita yung idol. Nakita ko na ito. Ayan na. Nakita ko yung plato, may piniritong nagkagulong. Naglakas pa ang ulan ay. Ay, naro na. Talagang grabe, naubos na. Ay, yan na. O, tao, tao. Diretso na. Ayan na. Ay! Ay! Talagang, ay, putang garud. Ay! Grabe, ayun na guys. May palay pa, may palay.
Kalsada.
Galit si Kuya Dudong. Grabe guys. Grabe ang bahay. Ha?
Durog talaga.
Durog talaga, no? Kawawa ang bahay talaga.
Uy, may palay pa pala doon sa